Dahil yung sinasabi ng Congress, ceasefire. Eh, ayoko naman makipag-away. Di naman ako nakikipag-away.
Oo nga.
Na-advisean ko lang sina Speaker na hindi maganda yung pamamaraang ganito.
Hmm.
Hindi naman kami tutol sa Chacha, sa P I, sa economic provision. Sang-ayon tayo dyan. Pero gawin naman sa tamang pamamaraan. Huwag mo naman
Sa legal lang.
Hmm.
iniinsulto yung Pilipino na ginagawang tanga, mm-hmm. tapos uh, minamaliit pa, palibasa mahirap, susuhulan, nakakainsulto masyado. Oo, eto sa kauna-unahang pagdinig, nandito lahat ng uh, ating mga wise men of the Constitution. Uh, andito si Chief Justice Davide, nandito si Azcuna, nandito si Vivi Men- Mendoza.
Mm.
Para kaming nag-a-attend ng law school eh.
Tama.
Balik estudyante, ang gagaling eh.
Oo, pero balikan ko lang po muna yung, ah, imbestigasyon po ninyo dito sa kontrobersyal na People's ah, Initiative. Ano po sa kabuuan ang, ah, napag-alaman po ninyo doon po sa pagdinig ninyo sa Davao City, Senadora?
Well, uh, ganito, no? Unang-una, natuklasan natin na talagang uh, maliwanag, unang-una, both uh, dito sa Maynila at pati na rin dito sa Davao, uh, parehong uh, nagpapatibay na meron talagang uh, uh, problema yung uh, P I na yan.
Mhm.
Unang-una, ang uh, mga legal luminaries, ito nga sina C J Davide, Azcuna, kung sino-sino, talagang uh, sila naman nagsulat ng uh, konstitusyon, sila rin yung ponente, katulad ni Justice Carpio, ng uh, uh, leading cases, yung uh, Santiago case at saka yung Lambino case, uh, lahat eh, unanimous na hindi pwedeng P I na ganito.
Mhm.
Yun ang maliwanag, unang-una. Ikalawa, ikalawa, maliwanag din both sa Manila at Davao na nagkaroon ng effort uh, mula sa ilang opisyal, pasimuno ang uh, iba't ibang uh, tao na malapit kay Speaker o talagang nagtatrabaho sa Office of the Speaker, eh sila ang naglunsad ng People's Initiative, kaya parang hindi na siya People's Initiative pagkat hindi naman nagmula sa tao.
Mhm. Hmm.
Ikatlo, lalo sa mga testigo mula sa Bukidnon at uh, doon sa Davao, halos lahat ay nabigyan ng pera o di kaya uh, naalokan ng pera. Kaya't uh, eto nga ang ating problema, uh, kung saan ito matatapos dahil uh, hanggang ngayon hindi pa pinapaliwanag kung saan galing yung fifty-five million na ginamit doon sa T V ad. Pagkamahal-mahal ng T V ad sa mga malalaking stasyon.
Mm.
At uh, alam natin prime time to, sabay-sabay naglabasan. Kaya't uh, yung fifty-five million na yan, sinasabi nung isang Mister Noel Oñate, kalahati daw nang galing sa kanya, Hindi naman natin alam kung anong negosyo niya, bakit kayang-kaya niya magbayad ng ganyan, at uh, hindi pa niya binibigay kung sino pang nagbayad. Maliban dyan, eh, talagang uh, klaro na may mga alok ng kung ano-ano, may coupon pa nga eh, iba-ibang coupon kada distrito sa Davao, na pangako na masasama ka sa ayuda.
Mhm.
Yung iba nakatanggap ng isang libo, sandaan, yung iba nakatanggap ng higit pa. Pero yung uh, nakararami, lalo sa Davao, eh talagang puros coupon.
Pero dito, Senador, ano, patuloy niyong hinihingi yung, ah, listahan nung, ah, ng grupong pirma kung para matukoy kung sino-sino yung mga nag-ambagan at nakalikom nga nung fifty-five million pesos na ginamit diyan sa T V ads. Halimbawa, Senator, na kumpleto na nakuha niyo na yung listahan, ano ang gagawin dito ng Senado?
Well, na, kailangan natin alamin kung talagang totoo to kasi dapat nakalista yan sa B I R. May kakayahan ba yung mga taong yan at magbabayad ba sila ng sapat na buwis?
Mhm.
Meron ring uh, sariling buwis yan na yung tinatawag eh, yung donor's tax, di ba?
Mm, mm.
Magbabayad rin sila sa B I R niyan. Hanggang sa ngayon, wala pa kami natatanggap na ganyan. Kaya nakapagtataka kasi ang laki naman ng halaga. Sabi ni Mister Oñate, dinala daw niya yung pera na cash.
Mm.
Bitbit daw niya yung buong cash, binigay diretso doon kay Mister Greg Garcia.
Mm.
Kaya kinakailangan, tanungin rin natin kay Mister Greg Garcia kung natanggap niya yung cash at bakit yung resibo wala naman kay Greg Garcia, wala rin yung resibo na ayaw rin pakita.
Mm.
Uh, ayon sa abogado, ah, sa pangalan naman ng abogado, bakit ang gulo? Kung may cash, bakit hindi na lamang uh, diniretso at uh, rinesibo sa tamang tao? Bakit kinailangan pa ng abogado?
Na nakapagpalabas na po ba kayo dito ng subpoena, yung duces tecum na tinatawag?
Well, naglabas uh, kami ng uh, ilang sapina at uh, nagsidatingan naman yung mga taga-C D O doon sa Davao.
Mhm. Mhm.
Pumunta naman sila. Subalit uh, may inaabangan pa rin kami yung Attorney Anthony Abad et al.
Oo, si Anthony, oo.
Yung nakapirma sa ilalim ng kada formularyo.
Mm.
Hanggang hindi pa nakikita. Pagkat ang sabi naman niya, nasa abroad daw siya, makakabalik daw siya after February eight.
Mhm.
Ngayon, hinihiling ko na Uh, magtakda siya ng date na libre siya na pumunta na dito para matapos na to.
Hmm.
Ayoko naman itong uh, patagalin pa. Eh, maliwanag na naman yung mga issues at uh, kinakailangan na lang yung dokumento at uh, paliwanag ni Mister Attorney Abad.
Mhm.
Mhm. Um, ah, Senadora, ah, isa pong party list ang ah, tinuturo ng mga witness, pati yung mga coordinator.
Marami, marami. May, may ilang party list na nabanggit. Uh, pinakamadalas dun sa Davao yung P B A.
Mhm.
Pero nabanggit din sa Davao del Sur yung Tingog Party List.
Mhm.
Yung uh, party list po ni Speaker At ikatlo, may binanggit rin yung Senior Citizens Party List. So marami-rami rin.
Mhm.
Ah, meron din pala dun sa Davao at uh, sa Davao Norte yata, may nabanggit na Marino Party List ni Sandro Gonzales.
Mhm. And ah, if ever po, um, ano ba sila, ah, maiimbitahan din ba sila para magbigyan ng ah, tsansa na makapagsalita rin?
Well, sabi ko naman na sa ating mga kongresista, kung gusto nila pumunta, parati naman sila ginagalang, kinikilala at hinahayaan magsalita. Pero siyempre, dapat sa topic lang at uh, uh, dito sa kanilang uh, iba't ibang uh, mga gawain, kung nais nilang ipaliwanag at uh, ipagtanggol ang sarili para malinisan naman yung pangalan nila, pwede rin naman.
Mm.
Pero hindi rin pwede na siyempre, uh, iba naman yung topic at uh, uh, iba naman ang sasabihin.
Mhm. Pero nagkaroon na po ba ng kaliwanagan, ah, Senadora, dito naman po sa side ng ah, COMELEC? Kasi parang nagtataka din kayo nung humingi ng perma itong nasa likod ng ah, People's Initiative na kontrobersyal, ah, madali lang sa ating mga kababayan, pinapirma, yung pang iba, tinakpan nga yung ah, questionnaire, pinapirma, pinangakuan ng ano, pero pag, sa, pag magbabawi na sila ng kanilang perma, pahirapan kasi kailangan pa nila ng ah, sinumpaang ah, salaysay, magpanotaryo, mas mahal pa yata.
Oo nga eh. Yun nga ang problema.
<laughs>
Yun nga, kasi bakit ganon? Tanggap sila ng tanggap ng pirma. Sabi nga nila, mere scraps of paper.
Mm. Mm.
Eh, bakit nila tinatanggap kung mga papel-papel lang at saka wala pa daw petisyon? Eh, wala pa palang petisyon, ba't sila tanggap ng tanggap? Ngayon, sinuspindi nila yung pagtatanggap. Ang tanong naman ng lahat, eh, aanhin ngayon lahat ng pirma na nalikom na. Eh, sabi nila, eh, andyan pa. Eh, ba't andyan pa? Sabi naman ng COMELEC, kasi pwede pang gamitin sa anumang plebisito na mangyayari sa kinabukasan. So buhay pa ang P I, sa madaling sabi. Kahit sinuspende yung pagtatanggap, yung mga nalikom na, eh andyan pa. Tapos yung sinasabi mo nga, yung iba na biglang natuklasan kung ano yung pakay nito at wala naman palang kinalaman sa ayuda, hindi naman nila pwedeng atrasin yung kanilang pangalan o tanggalin kung hindi sila pumunta mismo sa COMELEC office, magdala ng abogado at magpanotaryo ng sinumpaang salaysay o affidavit.
Mm.
Napaka-komplikado naman ang proseso. Samantalang kung pirma, kahit saan, kahit bayad, kahit uh, walang naintindihan, tatanggapin yung pirma.
Mm.
At ganun.
O pwede, ah, meron po ba sa probisyon or kung ano mang batas na nakakasaklaw, Senadora? Halimbawa, kasi marami nang nag, ah, nagsumbong at willing mag-testify na sila po ay pinangakuan. Yung iba binigyan ng pera daw, yung iba naman papel lang, yung coupon lang, hanggang ngayon wala pang ayudang ah, nakarating. Na kumbaga magiging void itong ah, People's Initiative kasi marami nang ganito. Yung iba siguro ayaw lang magsalita, pero yung iba nagsasalita. So, kumbaga sa kabuuan, eh hindi ito People's Initiative, Pe- Peking Initiative.
Hmm.
Tama, Politicians Initiative, pwede sabihin.
Mm.
Oo, talagang peke, pero hindi talaga maaaring sabihin People's Initiative. At uh, naging maliwanag dito sa pagdinig, hindi lamang dun sa pininisaidan ko, kundi ngayon, yung uh, kasalukuyang kay Senator Angara, maliwanag na talagang hindi po pwede yung sistemang ganyan. Bara-barang pipirma, may alok pa, may suhol pa. Hindi talaga po pwede yan. At higit sa lahat, hindi po pwede na Congress nag-solo flight. Hindi pwede kasi dalawa yung ating uh, uh, houses, ano? May Senado, may Kongreso. Dapat magkaisa muna, magkonsultahan, magdebate, at uh, saka sila boboto na magkahiwalay.
Mm.
Kasi siyempre, paano naman yung twenty-four votes sa sapawan na higit ng tatlong daan? Hindi naman pwede yung gano'n.
Mahigit tatlong daan, mm. Pero Senator, sa palagay ninyo, masasabi na ba natin na patay na itong P I o may pag-asa pa?
Hindi, hindi talaga, hindi pa siya patay eh. Pinaliwanag nga ng ibang kongresista na meron panakot pa eh, may banta eh. Sabi, pag hindi daw namin natapos yung Resolution six sa bandang Holy Week, eh, hindi na daw nila uh, aawatin ang sarili. Ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin hanggang Holy Week. Nag-aantay pa sila ng Holy Week eh. So, ibig sabihin, tuloy-tuloy. Ang alam ko, sa Benguet, halimbawa, doon sa bandang amin, eh talaga nangongolekta pa kung sino-sino ang uh, umiikot at nangongolekta at nagbabayad.
Hmm.
So, hindi pa talaga tapos. Ikalawa, yung sabi ng COMELEC natin,
Senadora, nabanggit mo kanina na mayroong banta doon da, kung hindi susundin yung deadline. So kumbaga, nagpapatunay lang ba ito na sila talagang nasa likod ng P I?
pero mukha naman maliwanag at saka hindi naman masyadong uh, uh, napakita na talaga yung economic kasi may pinag-uusapan na term extension,
Mm.
Hmm.
wala na raw term limit, may mga ganun eh.
Mm.
Kaya nagpapatunay na yung haka-haka na yung political at hindi yung economic ang gustong pakialaman. Yun din naman ang pinangako sa iba, yung ibang opisyal, alam ko yung mga mayor, yung mga barangay kapitan, lalo na yung third term, abay sinabi sa kanila, eh wala nang limitasyon sa inyong uh, pagtatakbo at hahabaan ang termino ninyo kung ano-anong pangako.
Mm.
Kaya uh, magdududa ka eh kung uh, bakit nagkaganito. Ang liwaliwanag naman, bawal itong P I na ganito at hindi naman po pwede mag uh, uh, karoon ng constitutional amendment na sila-sila lang.
Oo.
Eh samantalang alam natin, magpapalit ka lang ng pangalan ng kalsadang maliit, eh kailangan may bicam pa. Talaga magmi-meeting pa yung kongresista at saka senador.
Mm.
Wala kaming choice. Maliliit na bagay yun. Ito, konstitusyon pa. Isipin mo, sila-sila lang, hindi kasama yung senado. Pwede ba naman yun?
Oo, pero Senadora, kanina medyo mabigat din yung, uh, pahayag ng mga kapwa mo senador, si Senate President Zubiri, sabi niya walang deadline kasi dapat busisiin ng, uh, husto itong pagbabago ng konstitusyon. At kung marinig mo yung mga opening statement pa lang ng mga naging resource person niyo dyan, yung iba pa nga, walang, sabi pa nga ni dating Chief Justice, uh, Davide, walang sapat pa na dahilan para Ah, baguhin yung konstitusyon at ah, marami pang mga ah, pahayag. Si Senador Joel Villanueva nabanggit na kami hindi kami nag ano abala sa pagpapasa ng ah, resolusyon in support dito sa liderato ng Senado, abala <laughs> kami sa pag ah, pagbusisi ng ah, husto dito sa Chacha. Malaman ang mga pahayag, ah, Senadora.
Well, siyempre, ah, hindi namang simpleng bagay ang ah, magsulat ng bagong ah, saligang batas. Kasi ang ah, tinatalakay ngayon eh, yung tungkol sa unicameral o bicameral. Eh, hindi naman ordinaryong amendment yan. Kaya nga, sabi nga nitong mga dalubhasa na abogado at justices na ito, hindi basta-basta yan kasi hindi na amendment yan eh.
Hmm.
Hindi mo naman pinapalitan yung maliit na bagay, kundi ino-overhaul ang sistema ng gobyerno. Totally ino-overhaul. Kaya hindi naman po pwede na basta-basta lang.
Mhm.
Kaya uh, yun nga, yung banta na kailangan matapos by Holy Week or else tuloy-tuloy ang P I, eh, hindi naman angkop yan sa napakalawak na usapin ng ating uh, konstitusyon. So huwag tayong papayag sa ganun, uh, kundi himay-himayin natin ang maigi.
Pero sen- opo. Mm.
Sabi nga ni uh, Justice Mendoza kanina, sa kamamadali, eh, iisang boto ang nag-overturn doon sa unicameral at bicameral at maraming nakaligtaan. Ayan, nagkalig, nakaligtaan yung proseso kung paano boboto yung Senado, hiwalay sa Kongreso, at eto na nga tayo, nagkakabuhol-buhol at uh, nagkakaroon ng uh, uh, paglilito.
Mhm.
At talaga, nalilito lahat kung paano yung sistema. Kaya suriin natin maigi at uh, talakayin natin ng uh, masinop.
Gusto nila, Senadora, na matapos ito bago pa ang midterm election kasi bagong set na naman yan ng ah, Kongreso eh.
Well, may sinabi nga ganun si Senator Angara pagkat uh, gusto niya, uh, kung kakayanin daw, eh tapusin. Kung economic provisions rin lang, uh, baka kayanin naman bago magpilahan ano, sa October.
Hmm.
Para kung magkaroon ng plebisito pagkatapos, eh di isa lang na kasabay ng ating eleksyon para makatipid. Mas convenient talaga. Pero tignan natin kung uh, talagang kakayanin. Huwag naman natin pilitin na matapos na alam mo naman, hinog sa pilit, ayan na naman tayo, mga bitin na naman yung uh, iba't ibang probinsyo na sa bandang huli, uh, doon na magdudulot ng kung ano-anong problema.
Mm, mm. Hilaw. Tama. Mm. Sa naging ah, pahayag ng ating bisita, si U N Special Rapporteur, na tanggalin yung N T F L C A C. Sampung araw lang, nakagawa agad ng ah, desisyon.
<laughs> Ang galing nga eh. Wala naman nakausap, kundi yung nakulong na talagang tanyag na N P A.
Mm.
Bira naman talaga, oh.
Oo.
Eh, okay, oo.
Ano po ang panawagan ninyo dito sa sa, sa Marcos administration patungkol dito? Dapat ba nating sundin ito? Eh, pa- parang dinidiktahan na tayo ng mga banyaga.
Oo nga eh, talagang hindi nga maganda yung pagkasabi. <laughs> Nakakainis eh. Sa totoo lang yun, napaka pakialamera to ah. <laughs> Nananakot eh. Ayoko nang ganun eh. Hindi naman maganda yun eh.
Mm.
First time yata pumunta sa Pilipinas. Biglang kung ano-ano na sinabi, malay naman niya doon sa N T F L C A C.
Hmm.
Pumunta ba siya sa eight hundred barangays na sakop niyan?
Tama.
Ang alam ko, ang pinuntahan lang yung isang N P A na nakakulong sa Tacloban. Ah, maliban doon kung sino-sinong opisyal at saka yung mga iba't iba pang mga uh, testigo ng kaliwa. Ang labo naman nun. Ba't naman ganun? Ba't hindi naman makinig sa sundalo? Puntahan yung barangay.
Tama.
At uh, siya sa atin ng maigi. Sampung araw, expert na siya sa Pilipinas. Mas marunong pa siya sa, sa gobyerno, mas marunong pa siya sa opisyal, mas marunong pa siya sa um, rebel returnee.
Mm.
Bira naman.
So so
Tapos, ang kinainisan <laughs> ko palalo, bakit nagbanta? Nanakot pa. Sabi, ah, nako, yung apply-apply kayo dyan sa International Women's, tapos gusto ninyo makaupo sa Security Council, which sa totoo lang turn na natin. Eh, sabi niya, ay, nakatenga lahat yan kasi hindi pa ayos yung, yung human rights record ninyo. Bakit ganun magsalita yun?
So
Sino ba siya? At ang nakakatuwa, ang sabi ngayon, inimbita daw siya. Sino nagkumbida dyan at bakit?
Yun nga rin. Pero kumbaga ang itong N T F L C A C, ang ating pamahalaan, Duterte and Marcos administration, nagsabi na malaki ang naging uh, uh, susi itong uh, N T F L C A C para makamit natin yung uh, mahigit limang dekada na na panggugulo ng C P P, N P A, N D F. Mga L G U nagsabi na napaka-epektibo nito. In fact, weekend na yung mga guerrilla fronts ng uh, N P A. Tapos siya nagsasabi na outdated daw at kailangan buwagin.
Malay niya, taga Bangladesh naman siya. First time yata niya pumunta sa Pinas. Eh sa atin, talagang okay. Okay talaga kasi nung umpisa medyo hindi maganda yung implementasyon kasi hindi natin alam gawin. Nasa liblib ng mga lugar, yung mga contractor, supplier, ayaw gawin yung mga kalsada at yung mga infra.
Mhm.
Medyo na isaayos na ngayon. Eh ngayon na nag-uumpisa, naka-take off na, laking bagay kasi nagkakaroon ng kabuhayan, may access sa ospital at saka edukasyon. Eh di syempre, talagang kailangan tutukan. Para sa akin nga, kailangan diinin talaga. Kasi halimbawa sa Samar, no, sa lugar ng nanay ko, sa Leyte Samar, Region eight, di ba?
Mm, mm.
Yun na lang ang pinakamalaking pugad na sinasabing United Front ng N P A.
Mhm.
Yan na lang ang natitira na organisado.
Mhm.
And marami dyan, kilala naman namin ng pamilya. Ang problema, gusto nang bumalik loob sa pamahalaan, paano naman magtatrabaho? May criminal record ng murder, may criminal record ng rebellion, kung ano-anong criminal record, hindi naman makapasok sa trabaho. So yan na naman ang kailangan natin asikasuhin kasi talaga naman matatapos natin, masusugpo natin yan sa lalong madaling panahon, mabibilang na lang, kilala na lang, kalat-kalat na lang sa Cordillera yan, kalat-kalat na lang sa Agusan.
Abay, dala na ng kahirapan yan, hindi na ideolohiya. Dahil dyan, naniniwala ako na yung N T F ELCAC hindi lamang uh, matagumpay, kundi kinakailangan talagang palawakin pa, diinin pa, at saka talagang tulungan, isa-isahin kung ano yung kailangan na ospital. Kasi yung iba namang N P A, matatanda na, nakakaawa na. Yung mga anak, hindi nakakapag-aral.
Mm.
Tulungan natin para bumalik loob ng uh, lubusan sa ating pamahalaan.
Oh, pero, ah, nabanggit po kanina Senadora yung, ah, naging pahayag ni S U N Special Rapporteur Irene Khan. Bago pa siya maglabas ng pahayag, inaasahan niyo ba na ganito yung magiging rekomendasyon niya? Nasorpresa ba kayo rito o hindi na?
Eh, ewan ko ba, kasi may background din yan sa Amnesty International.
Hmm.
Siya rin yung isang uh, organizer doon. Eh, alam naman natin yung bias nila. Parang galit naman sila sa Pilipinas. Dekada-dekada na nila isinusumpa yung bansa natin. Ba't ba natin kinukumbida yung mga ganyan? Nakakainis.
Oo nga po.
Kasi alam na natin na talagang wala nang magandang sinabi tungkol sa bansa natin. Kinumbida pa natin. Bakit?
Mhm.
Mhm. Huli na lang siguro, Senadora, masusundan pa ba yung pagdinig natin sa kontrobersyal na People's Initiative? And marami pa bang mga nagbibigay sa inyo ng impormasyon patungkol sa sila po ay nalinlang dito sa pagpapapirma sa kanila?
Marami pa, marami pa. At sabi ko nga, eh, likumin na lang natin lahat ng affidavit, lahat ng sinumpaang salaysay. Kukunin ko na lang kung ano man yun. At saka, yun nga, yung hinihingi ng minority leader, sino ba yung nag-donate ng pagkalaki-laking pera ng fifty-five million na sinasabi, ambag-ambag lang yan.
fifty-five, mhm. Mhm.
Abay, sino mga bilyonaryo nakakaambag ng ganyang halaga?
Oo.
At saka yung Attorney Tony Abad na yung pangalan eh nakatatak sa lahat ng formularyo, pero wala namang paliwanag.
Hmm.
Mhm.
Kaya't uh, eto, yung bits and pieces na natitira, kasi maliwanag na sa akin kung ano nangyari. Pero kinakailangan talaga kung may hearing ba o kausapin na lang at magbigay ng sinumpaan salaysay dahil yung sinasabi ng Congress, ceasefire.
Hmm.
Eh ayoko naman makipag-away, di naman ako nakikipag-away.
Oo nga.
Na-advisean ko lang sina Speaker na hindi maganda yung pamamaraang ganito.
Hmm.
Hindi naman kami tutol sa Chacha, sa P I, sa economic provision.
Mhm.
Sang-ayon tayo dyan. Pero gawin naman sa tamang pamamaraan.
Sa legal, ah.
Huwag mo naman iniinsulto yung Pilipino na ginagawang tanga,
Hmm.
Mm.
tapos uh, minamaliit pa, palibasa mahirap, susuhulan, nakakainsulto masyado.
Opo.
Basta sa legal na paraan lang.
Pinakahuli na lang talaga, Senadora, kasi nagagamit po yung mga ayuda ng ating uh, pamahalaan, parang nagiging suhol na. Ah, na gusto niyo po ba o meron bang plano na gumawa ng uh, panukalang uh, batas na magdadagdag ng uh, safeguards uh, dito na hindi lang basta-basta na, na ipapamahagi kung uh, sino lang ang gusto na ano?
Sa totoo lang, maliwanag, ah, maliwanag sa budget kung anong, ah, ano yung ah, patakaran ng programang A I C S, yung programang M A I P, yung programang TUPAD.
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 At ah, itong ginagamit ang pangsuhol, eh talagang uh, kabulastugan yan.
Hmm.
Ah, pinagbabawal ng ah, budget at ah, ng mga patakaran sa D S W D, DOLE at D O H. So, labag yan sa lahat ng alam ko. Hindi talaga po pwede yung ganyan.
Senador.